Samahan niyo akong tuklasin natin ang isa sa mga paraisong matatagpuan na malapit sa Taal Lake. Isa sa mga magagandang lugar para makapagpahinga at magsaya kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan.
Dalawang itlog, pipino, tawilis, saka suka, saka isang kanin, fried rice.
<laughs> Wala. <laughs> Wala naman siya entrance, di ba? Napakasulit, pagkain lang medyo mahal. <laughs> Tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Magandang umaga mga kaibigan, nagbabalik po niyo po ang lingkod Dan Can Ride at ngayong umaga ay pupunta tayo sa Lakeshore Taal Lake, Batangas. This time, meron ako makakasama na ibang mga riders, si Edward at si Joel. First time namin magkakasama sa ride, di namin masyado napaghandaan ito, biglaang ride lang. Magmi-meet kami ngayon sa may Petron SLEX. So nandun daw sila sa Starbucks, kaganina pa raw sila nandun. Inaantay na nila ako. Okay ba yung bagong tube natin? Okay, di ba? Swak na swak. So yun si Sir Edward, naka Ninja 500. Si Sir naka CF Moto MT 675, 3 cylinders, big bike. First time ko mapupuntahan itong Lakeshore Resort. Sa may Taal Lake lang daw ito. First time natin mapupuntahan ito. Tignan natin kung maganda nga yung lugar. Ang tutulin magpatakbo nito mga kasama ko, nagugulat ako. <laughs> Ang gagaling sumingit. Dito kakanan na kami rito sa exit na to. Hihinto lang ako sandali kasi magpapalit ako ng battery. Wala kasi akong intercom, nasira yung intercom ko. Hindi nila alam kung bakit ako huminto. Baka mamaya, bumalik sila. Baka balikan nila ako. So medyo maliit yung kalsada. Parang residential. Ayun, ayun, pabalik nga sila. Siguro nag-iisip sila kung nasa na yung nasa likuran nila, nawawala. So nandito na po kami mga kaibigan, napakaganda. Para siyang beach pero lake lang to, lake. Ang ganda niya.
Ganda tambucho mo. Ang ganda. Solid. Pero, totoo. Carbon. Carbon, Lodi. So may barbecue, dalawang itlog,
Pipino, tawilis, saka suka, saka isang kanin, fried rice, garlic rice. Tara, let's kain tayo. Alright.
So mga kaibigan, dito kami sa may Lakeshore Taal Lake. Kasama ang palad eh, hindi pala naka-record yung aking boses. <laughs> So kaganina pa ako salita ng salita na walang maririnig na boses. Ay, ay, ay. Pero okay lang, at least napag-relax tayo dito. Hindi naman vlog lang habol natin dito, kundi pati relaxation, no? Pero napakaganda, sulit din. Kaso parang ayoko na umuwi. Parang gusto ko matulog na lang dito, tapos bukas na lang uwi. Pero okay lang. At least napakita ko sa inyo yung pinuntahan namin na Lakeshore. Yung kinain ko mga nasa medyo pricey, pero syempre yung lugar binabayaran mo dito. So tara.
Sige po. Ang sarap. Woo! Medyo busog ako. <laughs> Medyo hirap ako huminga. Nabusog. Ay, medyo madami kinain namin. Good for two pala yun. Nakakatawa pag may kasama kang mga riders, no? May group kayo. Nakakatawa. Nakikita mo yung ibang mga motor nila, sama-sama kayo. Diba? Parang angas, diba? Taas, oh. Oh, lakas ng makina natin eh. Diba? Sarap. Nagagamay ko na talaga tong si C900. No, parang scooter na lang din ang dating para sa akin. Pag naka big bike ka, no, hindi ka dapat mailang kung malakas ang konsumo mo. Kaya ka nga nag big bike eh, para kumonsumo ng malaki. <laughs> Uy, laki na ano, tarik. Tarik ba yan o panggapos? Kaya ka nga nag big bike para kumonsumo ng malaking gasolina eh. Malakas sa gasolina. <laughs> Para gumastos na mahal sa gasolina. <laughs> Kaya ka mag big bike ka, wag kang, hop. Ay, bato. Wag kang mailang na pumihit, na mag-throttle. Dumidilim na ang kalangitan, baka biglang umulan. Nawala na yung mga kasama ko, naiwanan na ako. <laughs> Ang tuloy ng dalawa, galing sumingit. Mukhang umulan na rito kasi basa yung ano, kalsada. Ayun sila oh. <laughs> Saka yung naka Ninja ZX-10R yata yun, basa na yung kalsada rito. Oh, may clutch. Ah, ZX-6R kasi yung gulong, ilapat ang gulong, mapapansin mo, medyo manipis siya. <laughs> Umuulan. <laughs> Mamasira na naman yung GoPro ko. Ayun, oh, ZX-6R. Parang gusto ko tumabi kasi nababasa na yung GoPro. Ah, Hayabusa oh. Maganda.
Ang tulad magpatakbo talaga ng dalawa. Eh, wala nang ulan. Woo! So ngayon kasi naka-rain mode lang tayo. Kaya medyo power natin ay medyo mababa. Hindi pa tayo naka sports mode. Kaya pigil pa yung power niya. Pero ano lang naman tayo magpatakbo talaga is talagang alale lang o relax lang. Medyo mas mabagal tayo compare sa kanila. Halimaw yung dalawa na yan magpatakbo, tutulin. <laughs> Ang gagaling sumingit. Ako, hey, natatakot ako sumingit eh. Sa scooter, oo, kaya ko kasi kontrolado ko na yun, matagal ko nang gamit yun. Pero iba talaga pag big bike eh. Talaga, ang lakas ng power niya eh. Pero ang masasabi ko ay napakaganda ng experience namin ngayong araw. Napuntahan namin, biro mo yung Lakeshore. Lakeshore sa may Taal. Napakaganda. Puntahan nyo mga kaibigan. Walang entrance, pagkain na lang ang babayaran nyo. Pwede rin din kayo matulog doon kung gusto nyo. Kung may kasama kayo mga jobels nyo, pwede nyong itulog doon at mag-party-party kayong dalawa, di ba? Wala naman siya entrance, di ba? Napakasulit, pagkain lang medyo mahal. <laughs> Yung dalawang barbecue, dalawang itlog, tapos may pipino, kamatis, tapos may kasama pang kape sa kasuman. Sa halagang 495 pesos na. Medyo pricey, pero syempre, resort kasi yun eh, kaya mahal. Yung lugar yung binabayaran doon yung ano, yung resort beach, yung view, hindi ba? Hindi na ako susunod sa kanila sa may Muntinlupa kasi ano oras na rin. At mag-aalas 5 na, kailangan na umuwi ng bahay. Lalaba pa ako ng bag kasi pusa namin palaging iniihian yung bag ko. And then magre-relax syempre. Magre-relax tayo sa bahay dahil ngayon ay Sabado! Woo! Sabado nights! Woohoo! Napakasaya. Napakasaya araw. Sulit na sulit talaga. Napakasaya na araw. Salamat sa iyo, Edward. Sa akin, Joel. Napakaganda experience. Napakababait. Napakasayang kasama ang mga tropa, mga ka-riders. So dito na tayo sa MCX. Di na tayo makakasunod sa kanila sa may Muntinlupa. At ako'y kailangan na umuwi. Mapapagalitan na naman ako nito. Pero solved na rin ako. Kahit papaano eh nakapaggala ako. Di ko akalain makapaggala ako doon. Tapos nakapag-drone pa ako. Ang saya-saya. Sulit na sulit. Napakaganda. Napakasarap talaga mag-SLEX, mag-expressway. At lalo na syempre pag masarap sa kanyang motor, napakasulit, di ba? Napakaganda experience, nakakabata. Nakakabata pag mumotor. Napakaganda experience talaga. Eh, ako ba di ko ito madalas ginagamit? Kasi syempre, mahal ang gasolina, madalas tayo naka-scooter, pero dapat dalas-dalasan ko rin yung paggamit itong motor na to kasi malaki yung namimiss ko.
Na saya. Baka mamaya pagdilat ko eh 65 na tayo, di na natin kaya magmotor, di ba? Kaya sulit-sulitin natin. Pero syempre, pag natin kalilimutan na palagi dapat tayo nag-iingat kasi hindi rin biro ang pagmumotor, ang pagbibig bike, napakalaking makina, napakagandang sasakyan, napakagandang motor.